O, di ba? Ito naman ay mula sa Department of Environment and Natural Resources.
Natural resources. Ay, kumusta, kumusta?
Ayan. Pakinggan niyo po itong lahat kasi ito na nga. Ayan sabi, Bulletin zero zero three Supplement. Water Conservation at Home Practices.
Mhm.
Oo. Alam mo, ito namang iba dito, alam naman natin, kaya lang hindi nga natin pinapractice. Kaya ito, ayan, dapat.
Nakakaligtaan. Na, na,
Yan na nga, pakita natin yung number one.
yan, yan, basahin ko.
Okay, please.
Okay, during the late at night, uh, late at night or early in the morning, check your water meter for activity when no one is using water inside the house. This will detect any unobserved leak, which can account for fifteen to forty percent of water used every month.
Ayun, oh.
Ah.
'Di ba kapag may leak nga naman, ay tsaka ano, no, pag may leak,
Hindi, tsaka ano eh, malalaman mo kung may tulo na hindi mo nakikita, yung non-visible, pag yung metro mo ay umaandar kahit walang gumagamit.
ah, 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 ah. Umaandar.
So usually nga yan sa madaling araw, sa gabi, di ba?
Oo. Mm.
O kaya nung nagbakasyon ng mga tao, check mo, bakit umiikot yung metro ko, wala naman tao sa bahay?
Mm. Yeah.
So may leak yan somewhere na hindi mo nakikita. Bago makarating ng bahay mo, baka meron ng butas, o baka yung kapitbahay mo nakakonekta na sa linya mo, di mo napapansin.
Mm. Mhm.
<laughs> Di ba?
Oo. So, huwag sayangin ang tubig, 'di ba?
Oo. Tsaka ano, yung minor leak na paisa-isang patak, uh, ayusin nyo na po agad.
Mm, huwag nang palalain.
Kasi, oh, kasi kami, gawain namin sa bahay yan. Pagka may leak, as much as possible, uh, palitan agad yung gripo.
Mhm.
Hmm, hindi pwedeng tali-tali lang ng goma eh.
Okay. Mhm.
Pressurize po yung tubig natin, lalo sa gabi, malakas ang pressure niyan.
Mm.
So, yung goma-goma na itinatali, tatagas pa rin ang tubig doon.
Ayun, kailangan walang tagas, walang leak.
Oh, dapat may spare kayong gripo. Yun ang importante. Anytime na masiraan kayo, hating gabi, madaling araw, may pamalit kayo.
Ayun, okay. So, importante yan. Now, let's go to number two. Wash dishes right away. Food waste is easier to remove before it dries out. If not, soak plates prior to washing. Savings five hundred to one thousand liters every month.
Mom.
Yeah, number three, take out frozen food in advance to avoid using running water to thaw them. Ayan, para hindi na tayo maggamit ng water.
Oo. Kasi 'di ba, pagka frozen, ang una nating ginagawa, binababad.
Mapatuluan. Mm.
'Di ba? So, dahil nagbababad ka, kumukonsumo, kumukonsumo ka ng tubig na pwede mo namang iwasan.
Yes. Oo. Actually, nowadays, yung pagtutho, medyo madali na nga siya eh, kasi ma- sobrang init.
Oo, sa totoo lang.
So, hin- kaya i-advance mo lang ng konti kahit thirty minutes lang eh. Hindi na kailangan ng sobrang tagal.
Ano na lang, tunaw na agad yung yelo niyan.
Oo.
Kung di naman, meron naman sigurong microwave oven, di ba?
Meron naman towing, ano ron eh, towing uh, settings.
Mhm, mhm.
Di ba?
Oh, well, kasi 'pag nilabas mo lang, 'di ba, mas madali.
Yeah, oo nga, dahil nga sa sobrang init, oo. O kaya bilad mo sa bubong.
Oo. So, gamitin na natin yung init ng panahon para mas ano naman siya, maximize.
Oo naman. Might as well, uh, kumbaga, pakinabangan natin kaysa naman napeperwisyo tayo.
Oo.
<laughs> Di ba?
Exactly. Ayan. And then, number four, okay, ikaw naman.
Yeah, water plants only when necessary. If needed, do this early in the morning or in the afternoon to reduce evaporation. Ako sa gabi.
Aha, aha. Okay.
Sa gabi kasi, unang-una, pagka mainit na mainit tas diniligan mo yung halaman, parang tao lang yan.
Mhm.
Nagkakaroon ng sudden change of temperature, napapasma ika nga.
Mhm.
Di ba? Yung ikaw init na init ka, bigla kang binuhusan ng malamig na tubig, eh, mag-iiba yung timpla ng katawan mo.
Hmm. Oo, oo. Mm.
So sa gabi, para at least back to normal na yung temperature nila, tsaka mo diligan.
Mm. And also ha, maidagdag ko lang ha, better talaga early in the morning or late in the afternoon kasi para din dun sa nagdidilig.
Mm. Mm. Hindi mainit.
Hindi kayo mainit na, hindi kayo mahapo, hindi kayo ma-sunburn.
O lalo na kung napakarami nyo. Oo.
<laughs> Oh.
Isa pang tip ako dahil nag, nag, na, naghahalaman tayo.
Oh, sige, oo.
Yung pong pinaghugasan ng bigas, napakaganda po niyan sa mga halaman.
Hmm. Mhm.
Kasi yung nutrients, di ba, kulay puti yun eh, milky.
Oo, oo.
Yun yung nutrients na kailangan din ng halaman.
Mhm, ayun.
So, tipid ka na, nakatulong ka pa dun sa halaman.
So, tipid. Oo.
Organic fertilizer pa ho yun.
So, as much as possible, always run the washing machine at full load. Savings five to ten liters every load. Use the proper amount of detergent when washing clothes. Less water for rinsing will be used.
Oo, tama ka.
Ayun.
But,
So, uh, proper amount of detergent, wag yung sobra-sobra kasi hindi naman mas mahirap banlawan.
mas mahirap banlawan.
Hindi kasi iba niisip nila parang, ay, para mas mabango. It's not that. Ang kailangan po ay ma, ma ano yan eh.
Hindi, tsaka nakakasira din ng kulay ng damit eh, yung sobrang detergent.
Oh, ma, ang tawag doon, ma-rinse well, 'di ba?
Oo.
Oo. So, ayun na nga.
May tamang proportion naman yan eh, di ba?
Mm.
Eh, take shower, shorter showers. Yan.
Ah.
Shortening your shower time by a minute or two will save up to five hundred sixty-eight liters per month. At huwag ka na mag-shower, gumamit ka na lang ng tabo at timba.
Ayun, oh.
Mas nakatitipid yun eh, kaysa yung shower. Oo, kasi pag nag-shower ka, continuous yung tubig eh.
Oh.
While, while nandun.
Hindi, yung shower naman, pwede naman siyang ano, ang tawag yun, yung merong, ah, kung gaano kalakas.
Settings, ah.
Oo, 'di ba? So, kung mahina lang naman, pwede na din.
Mm.
Ayun. Sa, sa palagay ko lang.
Hindi, oh. Pero adv- mas advisable yung gumamit tayo ng tabo.
<laughs> Dispose of tissue paper in the trash and not in the, grabe naman, in the toilet bowl. Okay. So, um, flushing it consume six liters of water. Kaya wag niyo na po kayo mag-dump ng inyong mga used tissue paper sa Sa ano eh, sa hindi dapat paglagyan.
Oh, na- yun, nakakabara lang ng inodoro.
Dapat dun sa, oo, grabe, dapat dun na sa punan talaga.
Tamang basurahan. Oh, tamang basurahan.
<laughs> Ano ba naman yan?
Eto, pangwalo.
Oo. Yan.
Ayun, share your water conservation hacks, practices, tips to others.
Oo, ayan.
Yan.
Okay. And then, ay, ito yung ano, isa sa mga tinuturo ng mga preschool teacher.
Ano yun?
Yung ano, di ba pagka mag, may magbabrush ng teeth, kailangan gumamit ng baso, ng cup.
Maghuhugas ng kamay. Eh, kasi ganun ka ng ganun, <laughs> kala ko kamay. Baso. Oo. Oo.
Kasi pagka yung ganun-ganun lang, tumutulo lang yung tubig eh.
Oo. Oo.
Yung pagkamay yung ginamit mo, di ba?
Yes.
Hindi yun yung tamang practice.
Oo.
Dapat meron talaga tayong baso.
Pero may kilala ko, meron siyang tumbler, toothbrush, di brush siya.
Mm. Ah.
Puno yung tumbler niya.
Tapos?
Hindi niya naman nako-consume yun, halos kalahati lang.
Tapos itatapon niya rin.
Tatapon lang din. Sayang lang din.
Kaya nga dapat cup lang, hindi tumbler.
Oo.
Huwag gumamit ng sobrang laking ano eh. Kasi you can re- refill naman kung mayroon kang cup.
Kung kulang.
Oo.
Oo.
Instead, na pupunuin mo yung isang tumbler, tapos itatapon mo lang din after a while.
Yung tumbler niya, ganyan kalaki. Oh.
Grabe naman. Sino yan? Ibulong mo sa akin mamaya.
Lalagyan, alam mo yung lalagyan ng milk tea.
<laughs> La, grabe. Huwag ganun. <laughs> Okay. Because of the prevailing El Niño phenomenon, every one of us need to conserve water and help ensure that we have ample supply during the next dry months. Ayan. So, ayun po yung mga ways to do it.
Okay, ganito ah. Meron pa akong isang tip.
Ayan.
Sabi, share daw. Eh, di ba?
Oo, share mo. Sige, push.
Kung kayo po ay naglalaba, kumbaga nagbabanlaw, lalo na pag uh, yun sa mano-mano.
Mm. Ay, oo. Mm, mm, mm.
Mano-mano, di ba? Uh, pag puno na po yung batya, baka pwedeng pakipatay na yung gripo.
Ay, oo, hindi yung pa tulo lang ng tulo, no?
Hindi yung overflowing, di ba? Tapos, minsan nga iniiwan pa eh.
Oo.
Di ba?
Mhm.
Uh, lalagay yung damit sa batya, bubuksan yung gripo, tutulo dun sa hose, magpapasok ng loob ng bahay, magkakape.
Mm. Mm. Mhm.
Umaapaw na yung tubig, wala pa siyang, wala pang tao, wala pang gumagalaw.
Sobra-sobra na. Oo, grabe.
At nung umupo, yun lang, continuous lang yung tubig. Na, ano, okay, kaya mong bayaran yung konsumo mo, walang problema ron, mayaman ka, kaya mong magbayad.
Mm. Mm.
But the thing is, ang pagtitipid po ng tubig ay trabaho nating lahat.
Hmm. Ayun.